Okay nga mga par. For today's vlog, maliligo <laughs> kami ng dagat.
Oh, ba?
<laughs> Maliligo kami ng dagat ngayon. Kami dalawa lang. Sasakay lang kami ng tricycle. Dahil today, yung last day namin dito sa
Ta?
Bohol. Nasa kaya, papunta yan dun. Ano? Kaya tara, samahan nyo kami guys. Ano?
Na.
Doon ka kay nanay.
Kaya mo hatod ka og kuan sa laya.
Laya. Ah, laya.
Ano na ko?
Alam nyo ba mga pa, gustong gusto niya to ngayong maligo ng dagat. Kasi January pa daw siya hindi nakakaligo ng dagat.
Subaan na ni.
<laughs> Sa ano, normal siya nagpa-vlog sa baan. Ako kasi yung nasa Bolak. Naligo pa kami ng dagat. Eh, sila sa Davao hindi nakaligo pa. Hindi ko lang alam ah. Kasi wala ako sa Davao. Baka naliligo to mag-isa, hindi ako kasama. Tatay.
Ha?
Diri na lang me. Ah, may nindot maligo diri atay.
Ha?
Ay, nindot taliguan diri ah. Diri ay. Ay, katong
Napa sa
<laughs> Hindi oh. Hindi.
So, but,
Dire oh. Oh, dire na tabi.
Sige.
ikaw ta.
Dire na ni tay. Pila tay?
Ikaw pila?
<laughs>
Ha?
Gikan man sa
Giga sa taas pila.
ha?
Pila tay? Pila bitaw?
Okay, 70.
Wala naman eh, wala lain dire tay na resort.
So,
Unahan daw. Sige tay, maglakaw na lang mi kung mangita maglain.
ah.
Sige tay, salamat ah. Bro. At yun na nga mga par. Dumating na kami sa destination namin. Tingnan natin kung ano yung madadatnan natin dito. Kung anong, magkano yung entrance, kung may bayad ba. Mag-cottage ba ta?
Ha?
Mag-cottage ta?
Kamot lang. Pero pangutan na lang.
Ayo! Te, 300 ang cottage. <laughs>
Pwede dili na lang mag.
<laughs> Pwede hindi mag-cottage, te? Ha?
Ang cottage ra man gud mo ani kay wala may entrance.
Ay, wala entrance. Cottage sa ilaha.
Ah, pero wa pud sila pagkaon na ko.
Ah.
Ay, pwede ato dili mag-cottage dili bitaw atbang sa simbahan. Kay atbang na simbahan na may kilid ang agyanan, pwede ra mo.
Hmm.
Kasagaran mo dili sila mag-cottage kay ato man.
Dito daw sa simbahan.
Nay may beach ana pero na may agyanan gud kilid jud kana dili sa ilang cottage.
Ano na eh?
Ito.
Kana atbang mo ano daghan man gud ato mangida nay mangida nga sakyanan nila
Ay mag-cottage siya tapos ito na lang.
Kung cottage ta, tas dito ta?
magparking.
Hmm.
Pwede yung mag-cottage te, pero dito mi oh.
Oh, pwede ra.
Oh, dito ta.
Pila?
300 lagi.
300.
Nanay, 300 te?
Oh, daghan
Oh, 300.
Duha ta ta?
mo.
Ha?
Eh, duha ra may?
Ah, kamo ra duha, hangyon lang mo.
Oh. Sige. Sige te.
Bayad ba daan?
Bayad dadaan te.
Unya na.
<laughs>
Unya na kay.
Dito ra mi
Magsalom te bata dugay-dugay mi makaligog dagat ba?
Ah, wala kay kasi siguro ba ko sa kuan ni mahunas man ni siya or mataob ba.
Hmm.
Kay mo ni paunas ni.
Tapos, saan maligo be?
Ha?
Hata maligo.
Ito.
Oh.
Iya, oh. Thomas mo.
Ah? Okay ra. Di ko ba musulod diri ah kasi dito tabas. Ang sisipot tong gamit.
Oo.
Ayan nga, dito na tayo guys. Walang entrance pero kailangan kumuha ng cottage. 300 lang pero sabi niya ate may tawad. Kasi dalawa nga lang kami. Ayan si ate. Kaya tara, let's go. Tayo.
Dito man po dapit oh, no.
Mababaw lang yung pagliligo. Kasi walang iba talaga, no choice. Naririnig kayo dito kahit nakasirado ito lahat. Parang malabo yata ah. At yun na nga mga par. Tapos na kayo maligo dalawa. Ayan, papatuyo na, tapos uwi na kami. Okay. Ha? Okay. Ano laman? Davao lang ta. Ilang beses na tayo nakaligo dagat pa. Kung nasa Davao lang tayo. Nakailang beses na tayo ligo dagat. Duol ra. Ito ba? Ito na, oh, daming laman no.
Kasi yung sa Davao kami mga par. Pag gustuhin namin talagang maligo ng dagat, nakakaligo kami malapit. Dun sa Samal Island. Nung nalipat kami ng Manila, mahirap na. But soon, makapadalas na kami kasi plano na namin mag-resign na, umalis na. Balik man gud imong dalan, diri man ta agi dalan gay na. Plano na mag-resign na sa trabaho. Uwi na kami ng Davao. Yan ba yun? Starfish ba yan? Ano ba? Starfish ba yan? Ano? Star. Yan o. Yan. Na. Nakakasag. Lambay. Yan guys, mga limango guys. Na maliliit na limango. Dara, masaka. Resort, simple lang. Basta makaligo lang kami ng dagat. 300. Yung cottage nila dito is 300 pesos lang. Ano yun si ate? Kung gusto nyo magluto-luto. Yan, gusto magluto dyan. Misa, pamili. Ito lang, simple lang. Hindi naman kailangan na magandang resort papuntahan nyo para mag-enjoy. Yun nga mga par, no? Tapos na tayo at pupuntahan natin si ate kung magkano ang babayaran natin. Dito kung magkano yung discounted natin sabi niya.
Ngay?
Lupos barangay ba?
Te, pila yung bayaran?
Oo. Kay pa pila ko nakabayad duha ra sila ka ito lang dito.
Ah.
Ano ka na duha.
Hmm.
Sila ra babayaran.
<laughs>
Ikaw na sila bilig baga sila bilig.
Nawa na magligo, sir?
Oo, mangulit na may.
Ah.
<laughs>
Ha?
Ano pa?
<laughs> Ah.
100 naman.
Ay, sige.
Salamat, sir.
Thank you, thank you po.
Resibo.
Ayan na po.
Di mi ka resibo ri kono 100 sir.
<laughs> Sige ra, okay ra.
Salamat pa.
Ah, sige.
Asa ra ko, sir?
Albor, oh, saka pa. Ngita ra migliguan ba? Ta.
Sige, sige, sige.
Oh, may ligo-ligo gikag Manila. Salamat ko la.
Salamat po.
Pila.
100. 200. May utang ka sa 100. Yun nga, ang nabayaran lang natin is 100 pesos. Discounted. Bait nila ate at kuya. Yun nga. Ngayon balik na tayo sa bahay. Magla-lunch na. Yung mga par, naghihintay lang tayo ng tricycle o tinatawag nilang rela dito. Natin masakit. Tabi may dalawa.
Mura kaya pa ano?
Sa
Oh.
na
Sa punong.
Pa?
punong man. Ayo sa punong.
Kaya, dali na lang, dali na lang ta.
Dire na lang mo.
Ah.
Kay luway man isa.
Ah.
Ah, okay.
Mana may nay pasayro niya. Sa punong ra ba to?
Sige, thank you.
Layo na ako.
Ah. Ayun nga mga par, no? Dito lang tayo sa may palengke kasi ayaw pumasok ng tricycle doon sa taas. <laughs> Inip na inip na siya. <laughs> Ah, matabi mo na kayo. Dito ba talandong-landong dito sa taas? Ah, diri oh. Diri na lang tayo magulat.
Para in aircon.
Salamat. At yun nga mga par, andito na kami, nakabalik na kami sa bahay. At ngayon araw is dito ko rin tatapusin yung vlog ko. Salamat sa lahat. At kung gusto nyo bang makita yung vlog ko, mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko. Salamat, boss.